Pagod, guys. <laughs> Napagod talaga. Parang binunutan ako ng buto. Hello po! So, meron tayong gagawin ngayon dahil medyo matagal pa naman yung pasukan namin for second semester. So, magtrabaho muna tayo. Nandito nga pala ako ngayon sa lupa na aming binabantayan at wala po ako doon sa bahay. So, dito muna ako nagstay para, ayun, para makapagtrabaho. Ang gagawin ko nga pala ngayon ay maglilinis ng pavilion kasi napakadumi na, kailangan na linisan. Sobrang busy kasi last time at hindi namin to nalinisan. So, sa ngayon, lilinisan na natin. Kasi nakakahiya naman sa amo namin na, ayun, hindi na kami nakapaglinis. Ayan, nakapag-ready na tayo at meron ako ditong itak. <laughs> Ayan, tinatago ko lang. Nilagay ko lang sa gilid ko para nang sa ganun ay mabilis na lang kunin. Oh, ayan. Oh, di ba? So, nakapag-ready na tayo at meron din ako dito, yun, panglinis. Walis ba? Ipapakita ko na sa inyo yung pavilion na tinatawag namin. Ito yung sinasabi ko na pavilion. Ayan. Parang malaking ano po siya, parang malaking bahay na basta parang tinatambayan lang siya ng mga gamit. Pero kapag linisin, ayun, maganda din naman kahit ganyan niya yung itsura niya. Kasi napakadumi po yan sa loob. At ito yung bahay na maliit. So, diyan kami dati tumitira sa maliit ng kubo na yan. Tapos, katabi lang ng pavilion. So, ngayon, meron kaming tinitirahan na bahay. So, ayan, kung makikita nyo, ito yung paligid niya. Ayan, napakadaming damo. Abot na hanggang bubong. Ito yung lilinisin natin. Ito po yung loob niya. Napakadumi talaga. Ayan, mga gamit po yan ng amo namin. Yung mga makikita nyo, sa amo po namin yan. Medyo sira-sira na po siya, pero okay-okay pa to. Parang tinatambakan lang po siya ng mga gamit. Tapos ayan yung kubo na tinitirahan namin dati. Meron kaming binabantayan na aso. Ito. Napakalaki talaga niyan. Ang pangalan niya po ay si Happy. Ayan, napakadumi ng mga ano niya. Pasensya na sa mga kumakain dyan. Lay down. Okay. O, diba? Ang bait lang. So, yan po yung aso na binabantayan namin. Sa amo po namin yan. Pinapakain lang namin siya at ito yung pagkain niya. Ayan. Ang mahal kaya ng pagkain niya. Mas mahal pa sa pagkain namin. Mas mahal pa sa bigas. Ha? Kala mo ha? Napakalaki niya talaga, guys. Ayan, tingnan niyo. Ang cute-cute niya tingnan. So, uumpisahan ko na yung paglilinis. Ito muna yung uunahin ko, yung mga damo sa labas. Ito yung lilinisin ko muna. So, samahan niyo po ako.
Sa wakas ay natapos din. Sa likuran pa lang to ng pavilion yung natapos natin. Wah! Kapagod. Malinis na yung sa likuran niya banda. Grabe, nakakapagod talaga. Ito pa. Pagkatapos doon sa likuran banda, ay dito na naman tayo sa gilid. Dito na naman tayo maglilinis. Ano kasi to guys, parang pangsarado dati. Ang hirap na kunin. Tumubo yung mga damo, ang hirap kunin. Ayan. Doon na naman tayo sa kabila. Kasi sa kabila nito, napakadaming damo rin. Doon na naman tayo maglilinis. So, ayan, sa wakas ay natapos ko rin. Tapos ko na lahat sa paligid lang. <sighs> Grabe. Kakahingal. Kapagod. My goodness. Kapagod talaga. Namula na naman ulit ako. Dito na lang ako sa loob maglilinis. Papahinga lang ako saglit and then go na naman ulit. Pagod guys. <laughs> Kapagod talaga. Parang binunutan ako ng buto. Yan, maingay kasi nagpapatugtog yung nasa kabila. Ang may-ari kasi nito is mga Korean. So, kami yung napili nila na magbabantay ng lupain nila. So, ayun, binantayan naman namin. And kung ano yung ipapagawa nila, ginagawa rin namin. So, ang bait lang nila. Totoo, ang bait talaga nila. Binibigyan kami nila ng mga pagkain, dinadalhan kami nila dito sa ano, dito mismo sa lupain nila. Kasi nagbibisita rin sila dito. Pastor kasi yung Korean. Parang mga missionary, ganun. So, ang bait nila. Grabe, promise. Mag-uumpisa na tayo sa paglilinis dito sa loob. So, ayan. Natapos ko na yung sa gilid. Tapos dito sa likuran. Ayan. At doon banda. Kuha ko na rin yung mga damo sa paligid. Oh. Ayan. So, lilinisin po natin yan.
So, kinat ko na lang yung pagbibideo ko dito kasi nag-focus muna ako sa paglilinis. Baka kasi maabutan pa ako ng gabi at hindi ko to matapos. Bukas kasi panibagong trabaho na naman. So, kailangan matapos ko talaga to. Buti naman at bago dumilim ay nalinisan ko na lahat. At eto na yung kinalabasan niya.
So, ayan, sa wakas ay malinis na. Kaya nga lang, medyo madilim na po guys kasi hapon ko na po siya natapos. O, diba malinis na? Nilagay ko lang dyan yung mga gamit dun sa dulo. Yan, malinis na po siya. Compare doon kanina.
Ayan. Maingay kasi mayroong nagpapa-music doon sa kabila. Ayan. Napakalinis na po. Kaya nga lang yung aso, hindi ko pa naliguan. Bukas na lang po yan. Happy! Bukas ka na lang maligo. So, grabe. Sobrang nakakapagod. Sa wakas ay natapos din. So, ayun lang. Maraming salamat sa panonood. Mag-ingat po kayo palagi and God bless po.